Okay guys, good morning. Araw ng Sabado, nandito kami sa Pet Market ng San Carlos City, Pangasinan. Dito po. Ayan. Medyo hindi maganda ang panahon. Umuulan-ulan po. Pero sige, try pa rin nating silipin ang kanilang mga paninda. Ayan guys, yung pet market ng San Carlos City. Ayan, tapat ng Jollibee at saka Magic. Po. Yung may mga halaman, ayan.
Ano to, yung Padre Sapato.
Oh, yung mahilig sa pato, pangkatay, pangalaga, native, aso, tuta, pabo.
Ah,
Sano yung pabo mo ngayon, pre? Ah,
Pabo, isang libo.
yung gansa,
Yung gansa, one one.
one one, one one isa.
Isa.
O, bumaba ngayon. Ah. Sa native naman, depende daw sa klase, sa laki.
May two hundred, may two fifty.
Okay, may two hundred to fifty. Araw ng Sabado po yan. Oh, yung mahilig sa mga pusa. Ayan po. Ayan. Ayan, sa aso. Po.
Babae.
Ayan. Mahilig sa pwedeng pangalaga, pwedeng katay. Magkano pares nito, boss?
two five, may bawas pa.
Oh, two five, may bawas pa.
Lalo pag maganda.
Hmm, ito. Kakatail. Bantam. Kalapate, rabbit. Dito tayo ngayon sa Mala, ano, sa San Carlos. Ito.
Ganso, boss. Wait, sa Paris na ba?
Oh, two eight daw, pares. Hanapin nyo lang si Jonathan. Yan. Yung pabo nyo, Tan, magkano?
six hundred na lang.
Isa, six hundred isa. Okay. Native.
Po. <laughs> Yan po, kalapate. Papi. Po. Pabo. Po.
Oh, mano.
Kalapate. Ito mahilig sa mga ibon. Nandito po. Yan po. Dito sila.
Vlogger ka manaya mano ah. Ah, kunan mo mo ta, mano.
Ito po, hanapan nyo na lang.
Oh, kape kape.
Ayan. Yan po si Kaibon, San Carlos City po.
Ah, da, dayo na kayo dito, San Carlos. Dati akong taga Mindoro, ngayon bumalik na sa bayan.
Ah po.
Ayoko na sa Mindoro. Ala eh, D J D J doon.
<laughs> Ay, yung mga bata, oh, namimili ng kalapate.
Kapag tiniwa, batangin nyo, so punto ma.
Oh, shout out nyo na.
Ay siya baga, kanto.
Yan. Pwedeng pangalaga.
Ah, bukas may dinosaur na.
<laughs> Medyo maambon-ambon po dito sa amin.
Ah, number
Po.
para yung mag-asawa lagi sweet. Oo. Kaya lang yung asawa nag
Oh, yung mahilig sa ano, sa itik.
Magkano po yung gusto niyo?
Ano yan?
Sa dalawang babae?
Ano yan, itik?
Ganso po ito, ganso.
Ah? One to po yung isa. Yung dalawa daw.
Ate, ano yan? Itik o ay Peking duck?
Dalawang babae daw.
Ganso po yan, ganso.
Dalawang babae.
Ah,
Ah?
Magkano yung ito mo? Dalawang babae.
Toto na lang, kuya.
Ha?
Toto.
Two, four.
Toto.
Toto daw. Bale, one one ang isa.
Bawas na doon. Dapat, dapat, dapat two, four yun.
Oh, kasi one two daw dapat. Pag isa lang.
Yung talo, yung ta, ta, talo, tatlo. Talo ba yung babae dyan?
Tatlo daw po.
Pa, pa, paano maano yung babae dyan?
Maliit yung noo ng babae.
Sandali lang, tawagin ko si
Pare-parehas yung malaki no.
Hindi, lalaki yan. Ito lalaki, mas malaki ang noo.
Ah.
Ito lalaki. Yung mga maliliit, babae.
Hindi sa paa?
Hindi ho. Ayan, si tatay bumibili ng ano, ng ganso, pangalaga daw.
Sigurado ka.
Opo. Bok, ano mo nga, babae, puro babae.
Tongkal, babae din.
Babae yan.
Opo.
Ah.
one hundred percent tongkal.
Ayan po, native. Mga pato.
Ayan, may benta si mother na ano, pabo. Kano yung pabo nyo, mother?
Ano ay? Presyo?
Sa inyo po, para malaman po nila yung presyo dito.
Ay, ano? five K yan. Tatlo.
Ah, five K daw yung tatlo. Yung pusa nyo po, mother, magkano? Yung pusa nyo.
Pusa, five K.
Babae, lalaki?
Lalaki.
Okay, lalaki. Ayan po, si nanay.
Siyan Siamese.
Opo, dito po yan sa San Carlos City.
Pre, nakapalaw ako sa'yo.
Ata na. Ayan po, manok.
Iwan ka na ng bakas pare.
Oh, mamaya mag-iwan tayo ng bakas.
Tae.
Ito. Pre, magkano tong manok mo? Tandang.
Ah, isang, isang libo lang yan.
Isang linggo, magandang pang ano.
May bawas pa, may bawas pa yan.
Kalapate, pre, magkano? Baka magkano yung mga kalapate?
one fifty boss, one fifty.
one fifty isa.
Oo. Yan yung pangkarera, yung lumilipad ng Japan to China.
Ah, pangkarera daw. Hmm. Hindi sa West Philippine Sea.
Ay, wala, may gira doon, delikado doon.
Ay, mahilig sa isda. Yan po ang presyo.
Pwede pangpangan yan.
Po. Alaga lang po, hindi pwedeng pang torta to. Po. Oh, mahilig. Ay, yung mahilig sa bantam, binibili na ata ni tatay. Kano presyo nyo nito, tay? Ha? one five daw po. Mag-asawa na daw po yan. Oh, may pato. Naghahanap ng accessories. Kalapate, vitamins, meron po dito. Naghahanap ng mga singsing. Ayan. Hanapin mo lang si boss. Naghahanap ng kalapate, meron din po. Kano kalapate, boss? two hundred. Isa. May bawas pa paglahatan. Ibon lang daw. Yung kalapate lang, di kasama kulungan. Ayan po.
Okay guys, mamaya maraming nagre-request, magbabakas tayo. Ah, magpipili na lang tayo kung anong pwede natin ibakas. Ano? Mag-iiwan tayo mamaya dito sa San Carlos City, Pangasinan. Bahala na nga lang kayo manghuli. <laughs> Wala pa boss, pagawa tayo sa susunod. Ito, ito. Bantam. Pato. Pangalaga.
Pato, two twenty.
Magkano isa?
two twenty.
two twenty. Po.
Ah.
Mamaya, mag-iwan tayo ng bakas.
Bakas, kalapate.
Kalapate, bahala na kayo manghuli. <laughs> Ito daw, oh, pwede daw ibakas. Pakawalan sa tubig nga lang. Bahala na kayo lumangoy.
Kung kilat sulaman doon, ay alabat to.
Ayan.
Ah, bili, manok.
Ayun, may bumibili. Si nanay bumibili po.
Wala tapianin kin. Kanti.
Tatay.
Yes, sir. Saliw lang sa nasa sir ay sa panangina binas kalapatan.
Ah, sige. Ata ginawa agong patay.
Ay, hindi malayo sir ay.
Kapula ta, ano ko lang.
Tani, nalala sa kasi no, kini.
Kalang ko lang. Bayaran ko lang. Ha?
Sabi ko sir na ito, sana pinawil ko. Kurela sirin.
Kalang ko lang ba?
Ta, paano na la ya kin.
Gato lah, wat tapi mawil.
Kurela sir.
Amala dora, amala may dora. Yung mo siya mo dora.
Ayun, nabili na lahat.
Yan o. Yan ang kopi baga to. Ah?
Kaya nga kan sa kaya lo, Febro na ini.
Mon. Alay-alay kila tagtuma nang nang mau kata yung anak.
Tumalaga la. Si ano?
Tayo tumalaga.
Pero dato, sangkapari sa layo.
Febro na ini.
Mm.
Tumakala.
Oh, sige, sige, sige.
Aman lain ni, aman tanaya mapo.
Oh, sige, sige, mala, mala.
Pares lalaki, hindi dadami.
Ibig mo lang, pre, tanong tulangan ng nang manang.
Ama ni alam consider church mo tapos pinatikan.
Oh, nagto pinati.
Hindi kami inusulaan nyo. Alam consider church man ta umalis.
Bon. Ang ang magpa-reserve dapat may patenga.
Ha?
Oh, sa sa
Yung magpa-reserve dapat may patenga para sigurado.
Oo, dapat may pati nga yan.
ibig mo lang, kaya na ito ang nang manang.
Di babae ito.
Tumalaga na yun. Dadami na.
Ba, may mga ganyan din ako sa bahay.
Bibili ko sana to eh. Kaso, wala na eh.
Pero yung sa akin doon, ah, uh, Shamo Asil, Cobra.
Kadlak.
Kala ko si Dora.
Tsaka yung katawan niya, pistong, kunti lang yung balahibo. Pang ano lang din, pang karne.
Guni man ini.
<laughs>
Guni. Eh.
Yan.
Asat kinagod mga two months.
O baka naman lahatan. Ah, lahatan yung presyo niya. Maganda rin.
Atang to, atang to.
Ayun guys, nabili na po yan. Lahat.
Ano tamento ko man siya tumitong to. Kasi kabra busit sa dali mo kopi patir.
Pwedeng pang-ulam, pang-alaga, pampulutan.
Bla bla kira mana kan? Bla bla kira.
Para malaman ng iba na meron tayong pet market dito sa San Carlos City. Apo, tuloy po tayo sa pag-ikot.
Nakuha ko.
Hindi sir. Ayun, may mga i ano, kalapate.
O pare, basta.
Oh.
May pato ako malalaki ngayon.
Oh, sige, i i-ano mo na yung presyo mo pre para malaman nila.
Oh, eh, dito na, six hundred. Barako malalaki.
Vlogger.
Oh.
Sige, boss. Ayan, intindihan, intindihan.
Oh, six hundred na lang daw yung mga barakong pato.
Malalaki yan. Ito, two fifty, two fifty.
Malalaki po yan. Pwedeng pangalaga, pangkatay.
two fifty.
Native.
two fifty mga inahin.
Kami sa San Carlos Pet Market, boss.
Oh, yan.
Oh. Yan, si Ador.
Ay, kalbo.
How do you? Ay, sir. Thank you, sir.
Yun.
Yan, two fifty.
Yun, maraming kalapati ngayon. Native. Sakbay so. Siram natan ha. Insure yo lang tampo so sirayo. Tiga, tiga natan. Magkano tong ano, pabo?
five fifty yung babae.
Tiga?
five fifty.
five fifty yung barako.
One two.
one two.
Ah, laya pare. Wala ba?
Yun. Naghahanap ng pangkatay. Magkano ngayon, boss? three fifty na lang daw, three thirty, ganun. Pili na lang. Libreng pumili. Marami po yan. Ito sila. <laughs> Ada, si Boy Manok.
Pala si Boy Manok.
Shout out sa'yo, Boy Manok.
Bakas.
Magbabakas mamaya.
Saan?
O yung mahilig sa manok panabong. Ito po. Ayan.
Binitaw na, tapos na. Kalaban niya to.
Po. Yung mahilig sa pansabong. Boy!
Ano, nagba-vlog ka na?
Oo naman.
Yun! Anong ano mo eh?
Yan, ah, pangalan ko pa rin. Yan.
Ah, sige, sige.
Personal account.
Oo, siyempre.
Yan. Yan. Yung pwesto.